Kita mo yung dumi?
Oo nga.
Kita ba ang kapal? Kita ba sa video? Kapal oh.
Ano siya? Ayun.
Putik na yan eh. Yun oh.
<laughs> Yucks.
Yun.
Oh.
Yung dumi niya.
Napakarami.
Grabe. <laughs> Ganyan siya kadumi.
Grabe.
So medyo may amoy na yung washing machine namin kasi 4 years na to. 4 years na ba? <coughs> 4 years na no?
Mm.
So titingnan nyo, mukha siya malinis. Mukha naman siya malinis. Yan. Pero may amoy na na hindi nawawala. May something na may amoy na siya. So subukan natin baklasin tapos linisin. Hindi ko alam yung ginagawa ko. Okay. May natanggal ako. So ano yan? So ito yung una nating natanggal. Hindi ko sure kung tama. Pero, let's see. Basta may tornilyo, tanggalin natin. Dalawa lang yung outcome nito or dalawa lang yung pwede mangyari dito. Malinis namin at mabuo itong washing machine. Or kailangan namin bumili ng bagong washing machine <laughs> kasi hindi ko na siya mabalik sa dati. Ay, meron pa bang ano, dalawang outcome. First outcome, matutuwa sa akin yung asawa ko. Or second, magagalit siya sa akin kasi mawawalan kami ng washing machine. Uy! May nakasabit ba? Ah. Natanggal ba? Do not try this at home. <laughs> Pawang professional lang po yung gumagawa nito. Hindi ako professional kaya mangyayari dito, kailangan ko ng bagong washing machine. Oh! <laughs> Sana natatanggal talaga siya. Ah, natanggal siya. Ano pa kasi pagkagawa ko sa buhay ko?
So, nabuksan na po natin siya. Tumingala na ako. Ang baho talaga. May amoy na. 4 years na eh. May nakita ko mga naglilinis ito kaso feeling ko mahal eh. So, tayo na lang maglinis kasi wala tayong pambayad. Tanggalin lang natin tong cap na to. Alam ko may tatanggalin pa dito after nito. Yan, yung dumi oh. Takip pa lang yan, takip. Tingnan natin kung gaano kadumi. Ang kapal. Anong number yun? G's yata yan, G's. Oo nga no, naamoy ko na siya. Ngayon hindi ko nagigets yung sinasabi mo ba ako. Mekos-mekos na natin yan minsan. Uy! Eee. Dumi. Ito yung challenging na part. Nasaan yung katana? I hope. Kaya ko siyang baklasin. Ang kasya yung katana. Paano kaya to? Tayo, balik tayo sa dati. Hindi ko kayang baklasin ah. Subukan natin kalugin ng konti baka aangat. Pero hindi ko alam kung papunta saan ito pag binaklas. Grabe ang kapal oh. Kapal ng dumi. So, kaya mo bang hawakan pag iikot ko?
Ewan ko. No, sumasama.
Hindi pala siya madali. <laughs> Magkakaroon na ba tayo ng bagong washing machine? Hindi ko na sure kung paano ibabalik.
Baho na. May mga itlog pa ng ipis. Oh, ayun. Kita mo?
Mm.
Diba? Oh! Saan nalaglag yun? At kapag tinanggal ko, makikita mo tayo yung ano, yung sinasabi kong dumi. Kita mo yung dumi?
Oo nga.
Di ba? Ang kapal. Kita ba sa video? Kapal, oh.
Ano siya? Mm.
Putik na yan, eh. Yun, oh.
<laughs> Yucks.
Ayun, ang tanong kung kaya ko bang baklasin. Madami na. Hindi ko kaya. Umikot ba?
Hindi. <laughs> Natanggal.
Parang nahiwa yata.
Open pag ganun.
Paano?
Pag ganun yung open.
Saan dito yung open? Paano mo nabasa?
Ayan o. Ayan o.
Papunta saan?
Ito yung arrow.
So, pag ganun.
Mm.
Ito. Ah! Ay, so lang. Dito yung magalaw. Siya. Ah, ay ko. Ang balikat ko. After 346 hours, hindi talaga matanggal tong tornilyo na to yung nasa gitna. Sobrang higpit niya. Sige na kuya, sila yung maglilinis. Kapag hindi mo kaya, ipagawa mo sa iba. <laughs> Yan, may maglilinis na ng washing machine. Nasa 4 years na din kasi yan eh. Okay pa naman siya kaso sabi ng asawa ko may amoy na. Medyo may amoy na yung ano. Kaya mukhang madumi na. Saka sinubukan ko kaso hindi ko matagal yung tornilyo sa gitna. Wala akong tools na ano. Yung katala hindi kaya eh.
Matigas ah.
Yeah. Hindi mo na gumalaw.
Kaya yan. Palit mo na. Bago mo.
Oh, parang kumapit na siya eh.
Tigas.
Tigas. Medyo nahirapan din siyang tanggalin. Pero nabuksan na yung wakas. Tornilyo na.
Ano, sir?
Tingnan natin kung gaano kadumi. Hindi na kasi nawawala yung amoy eh. Yung parang sa latak na niya. Yun.
Up.
Yung dumi niya.
Ah, parami.
Grabe. <laughs> Ganyan siya kadumi.
Grabe.
Kaya pala may amoy, kaya pala may amoy na siya.
Kapal. May amoy na yung damit niyan.
Ha?
May amoy na yung damit pagka ano.
Kaya pala pamahal ng pamahal yung binibiling Fabcon ng asawa ko kasi hindi na kinakaya ng Fabcon. Yun o. Ang dumi. Gaano kakapal yung dumi? <laughs>
Mga 1 inches.
Kaya ang tigas na rin tanggalin eh.
Ha?
Ang tigas na rin tanggalin.
Kaya nga eh.
<laughs> Dapat Joy gamit nyo eh, no? Mas maganda Joy, no? Isa pa, eh, yung ano, parang Joy na
Joy, liquid.
Liquid?
liquid.
Liquid yung ginagamit namin eh. Baka yung powder na sabon.
Yun nga, ang pangit na yung powder.
Ah, pag powder na sabon. Pero yung sa Fabcon, liquid yung ginagamit namin.
Okay to. Okay to kasi kung powder gamit mo po. Ano po yan?
Para semento.
Semento.
Ah, mas okay yung liquid. Kaya pala ganyan.
Mas madaling tanggalin yan kaysa dun sa semento. Parang kailangan pa ng pansensel dun. <laughs>
Hmm. Grabe.
Sumabit pala yung kamay kung hindi ko naramdaman, no?
Buti. <laughs> Sinubukan kong baklasin yung gitnang tornilyo na yun eh. Sabi ko, puta, suko na ako, ayoko na.
Ah, tinesting nyo rin yan?
Ah, tinry nyo?
Hmm. Yun na lang yung hindi ko matanggal. Yan yung katala, alanganin yung pwesto, mahaba pa.
Ah, hindi kaya natala, oo.
Hindi kaya yun.
Hindi kaya. Pero grabe yung dumi oh.
Kung sa ganito pa lang, mahirapan ka na tanggalin ito.
Hmm.
Ito.
Pinagbago.
Kanina para may semento sana, nakabalot na semento eh. Yun o, linis na oh.